Update sa ganap ng KimPau, naglabasan ng ayuda. Paulo Avelino, nakatitig kay Kimchui habang nagsisimula ang birthday photoshoot. Grabe naman ang mag-asawang ito. Hindi mapaghiwalay. After din ng shoot, enjoy na enjoy sila mag-swimming sa beach. Pangalawang beses na pala itong punta ni Kimmy. Iba ang Balesin Island. Todo tour din siguro siya kay Mister. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, malapit na nga ang birthday ni Kimmy, April 19. Magkasama sila sa mismong birthday. Ang sweet. Tapos nalaman pa natin na masama ang pakiramdam ni Papi dahil sa pagod siguro sa sunod-sunod na trabaho. Galing pa sila sa Dubai. Ngunit never umayaw o tumanggi sa mga private ganap with Kimmy. Ang swerte na nila sa isa't isa. Sana magkatuluyan na. Ayon pa sa ibinahaging komento, maganda talaga dyan. Tahimik, kaunti lang ang tao. Mahal din dyan. Malapit lang ang Lucena. Sabi sa inyo, kasama si Papi. Nagtatago lang talaga siya. Ang expensive couple, iba kapag KimPau. Sobrang kahanga-hanga ang nabuong samahan. Ayon pa sa ibinahaging komento, maraming mga seniors na nagmamahal sa KimPau. Yung karamihan, sa bahay lang sila, hindi kayang lumabas or yung iba naman di afford pumunta sa mga mall para manood ng movie ng KimPau. Sa cellphone na lang nila pinapanood ang mga ganap. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo sa panibagong update na naman na ito?